Welcome back mga kaboxing! So isang napakalungkot na balita na naman nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil matapos nga pong bigong makuha ng ating pambato na si Jino Rodrigo ang panalo kontra sa undefeated at knockout artist at rising star na si Cain Sandoval sa kanilang naging matinding sagupaan kahapon lamang, na kung saan maraming mga Pinoy boxing fans nga po ang nanghihinayang sa laban na ito ng ating kababayan dahil sa napakagandang pinakita nito sa mga unang rounds ng kanilang naging laban, ngunit kinapos nga lang po ang ating pambato, dahilan para matalo ito via 10th round knockout. Ay di nga rin po pinalad makuha ang panalo ni former world title challenger na si Froilan Saludar sa kanyang pagdayo sa bansang South Africa kontra kay Charlton Malajika. Di nga po umubra ang malawak na experience ng ating kababayan sa mas batang hometown fighter, dahil 4 na rounds nga lang po ang inabot nito sa kamay ng 24 anyos na si Malajika. Dahil wala na nga pong sagot si Saludar sa mga kombinasyon na binabato ni Malajika sa kanya, ay napagdesisyonan na nga lang po ng referee na itigil na ang laban. At dahil sa pagkabigo na ito ni Saludar, ay bumagsak na ang kartada nito sa 37 wins with 26 knockouts, 9 na talo at isang tabla. Samantalang si Malajika naman ay umabante na ngayon ang kartada nito sa 9 wins with 4 knockouts at isang talo lamang. Samantala, dahil nga po sa masaklap na pagkatalo ng ating kababayan na si Jino Rodrigo kahapon lamang, ay dinala nga po agad ito sa ospital para matingnan ang kanyang kondisyon at masigurong nasa ligtas ang kanyang kalagayan. Sa video live na pinost ni Rodrigo ay nagbigay nga po ito ng mensahe sa mga nambabas sa kanya. Inamin nga din po ni Rodrigo na bago pa man ang laban ay sumasakit na ang kanyang ulo, kaya pina-CT scan agad ito. Ngunit dahil wala nga pong nakitang problema ay naituloy ang laban. Ngunit pagkatapos nga po ng laban ay inamin ni Rodrigo na nakitaan na ng pagdurugo ang kanyang utak. Bagamat di man daw siya pinagbawalan na lumaban ulit sa ibabaw ng lona, ay kailangan naman daw nitong magpahinga ng isang buwan bago sumabak sa training.
Kaya yung mga basher dyan, hindi nyo alam kung gaano kahirap ang boxing. Kasi before the fight guys, sumakit yung ulo ko, pina-CT scan muna ako ng team ko. Wala naman nakita, pero ngayon after the fight, may nakita na. Pahinga ng isang buwan before training ulit, no? Hindi naman tayo pinagbawalan magboxing. Kailangan lang magpahinga ng isang buwan. Nakitaan lang ng konting pagdurugo sa utak ko. Kasi nung bago laban, nanakit na talaga ulo ko guys. Tapos pina-CT scan ako. Sabi naman, wala naman daw nakitang problema. Pero ngayon after the fight, may nakita. Kaya nagpa-hospital na ako.